Gusto ni Pangulong Duterte na armasan ang mga opisyal ng barangay kontra krimen. Pero paglilinaw ng Department of Interior and Local Government, hindi naman lahat ay aarmasan. Attorney Gaby, good morning.
Good morning.
Ano bang mga batas o alituntunin ang dapat ikonsidera sa usaping ito, pag-aarmas?
Well, inong, unang-una nga <laughs> dapat klaruhin kung sino nga ba ang gustong bigyan ng presidente ng armas.
Mhm.
Sa mga reports kasi, mga barangay officials daw, very general.
Okay.
So kailangan natin tanungin, sino-sino ba sa mga ito ang gusto talagang bigyan ng armas? Kasi sa ilalim ng, <laughs> madami nga, sa ilalim ng Local Government Code, kasama sa hanay ng mga barangay officials, unang-una ang punong barangay, of course, pitong sangguniang barangay members, yung sangguniang kabataan chairman, ang barangay secretary, at ang barangay treasurer.
Ang dami nun. Oh. <laughs> Mhm.
So,
Kaya nga ang tanong, lahat ba sila eh kasama? Eh sa mga balita lumabas na pati mga barangay tanod, eh may suggestion na armasan na rin.
ayun na nga. Exactly. Oo nga, di ba? Broad kasi yung term na barangay officials. Tapos sa ibang report, ay kasama pa raw ang mga barangay tanod.
Yes. Correct.
Nakakatakot. Ay maaaring magkaroon ng up to twenty na barangay tanod sa bawat barangay sa ilalim ng batas.
Mm.
So, pero actually, sa ilalim ng batas, dapat ay batuta o nightstick na lamang ang dala ng mga to. Hindi sila authorized na magdala ng barel dahil ang mga tanod, hindi naman talaga masyadong strict ang requirement ng batas para maging isang tanod.
Para maging tanod. Oo.
Basta Filipino citizen, residente ng anim na buwan, eighteen, eighteen to sixty years of age, can read and write, good moral character daw, at physically and mentally fit, pwede na. Pwede na maging, maging tanod.
Mhm.
Of course, kailangan maging specific kung lahat nga ba ng mga barangay officials, sino-sino nga ba sa dami ng to, at kung bibigyan lahat, lahat ng barangay, eh, at saka pati yung mga <laughs> barangay tanod, you will have at least thirty new firearms.
Yes. Oo.
Kung lahat yan, ha, in every barangay.
Correct. Ilan ang barangay na sa buong Pilipinas, diba?
Nakakatakot, di ba?
Oo.
So actually, under the Local Government Code, yung punong barangay lamang ang specifically entitled to carry a firearm, but only in the performance of their peace and order functions.
Mhm.
At um, hindi to pwede yung naglalakad siya na palaging, <laughs> di ba? Dala-dala yung kanyang barel, di ba?
Right.
Pero maraming ang fears dyan kasi, wow, thirty new firearms in every barangay.
Yes.
Paano na lang yung mga, di ba? Hindi naman lahat ng barangay officials po natin, eh, karapat-dapat. In fact, the president himself, meron siyang mga listahan ng mga opisyales na nasa narco list.
Naku. Lalong yayabang yan. Oo.
Hindi lang yung mayayabang, ibang listahan pa yon.
Correct. Yun nga.
May narco list officials pa siya, di ba? So pangalawa din, kailangan natin isipin, lahat ba ng barangay entitled? Hindi naman lahat ng barangay mataas ang rate of criminality, di ba? Hindi magkakaroon lang ng additional um, arms within the barangay, baka mas lalo lang tumaas ang rate of criminality kung bigyan ng baril ang maraming tao sa ating barangay.
Mhm, mhm. Yes.
Ang isa pang kailangan tandaan dyan, ang lakas ng nakawan ng firearms at yung mga nagnanakaw, whether it's the N P A, mga ordinary criminals, mga hoodlum, di natin alam, di ba?
Mhm. Mhm.
So, mas marami silang <laughs> mananakaw at magagamit sa napakarami ng mga krimen involving guns. In fact, di ba, sa Amerika, ang movement is to lessen the number of guns, di ba?
Yes, yung access, gun control nga, oo.
Pangatlo, paano nila isi-screen ang mga barangay officials na to? At the very least, kailangan silang masala ng husto at masiguro na sila ay papasa hindi lamang sa drug test, kasi meron ng mga narco officials dyan.
Mhm.
Pero dapat papasa din sa neuropsychiatric test na binibigay bago magkaroon ng isang lisensya ang isang ordinaryong tao.
Yes.
And even then, marami pa rin mga reports na yung mga naglipa na pa rin yung mga yung mga organization that say, lagyan nyo lang yung pangalan nyo tapos magbigay kayo ng fee.
Mhm.
Ay, sasabihin nung ano, eh paano yung neuropsychiatric test?
Yun nga. Drug test or yun nga, sana walang shortcut sa ganyan, no?
Kami na pong bahala. Di ba? Yun din ang isang...
Ano ba usually nga yung mga requirement, attorney, para makakuha ng lisensya ang isang ordinaryong tao?
Well, generally, dapat ay twenty-one years old naman.
Oo.
Okay? May trabaho at nag-file ng income tax return. Dapat din ay pumasa sa drug test, psych test, at dumaan sa isang gun safety seminar. How to train them to use a gun, di ba?
Yes.
Kailangan din ng court clearance, police clearance. Pero kahit meron ng bago at mas strikto ng batas ukol sa barel, eh tulad nga ng sinasabi natin, kahit na gaano ka-strikto ang batas, o assuming na hindi nga naaayos ang papeles at mga test, meron pa rin nakalulusot, nagiging delikado pa rin ang, yung isang baril sa isang mainitin ng ulo o sadyang merong sayad sa utak.
Mhm. Mhm.
At kailangan din natin siguraduhin paano sila ititrain para nga humawak na isang baril, isang seminar lang. Kaya na kaya yon?
Oo.
Kung yung mga pulis po natin ang tagal bago mabigyan ng baril, ang tagal ng mga training.
Yun nga, totoo din. Oo.
And it's not just how to use the gun, it's when to use the gun. Ano ba yung protocol? Anong S O P?
Yes, yes.
Anong kailangan gawin in case na may makita pa?
Mhm.
Kailangan bang kausapin ka agad? Barilin ka agad?
<chuckles>
Nanlaban? O baka ganun lang kasimple, nanlaban, barilin.
Hindi makukuha sa isang seminar yan, oo.
Correct. So, madali ang seminar lang ba? Kailangan matandaan natin recently, kasi ang dali nating makakalimot, yung is nagkaroon ng malaking issue several months ago sa barangay, sa ad-, Barangay Addition Hills.
Mhm.
Kasi meron mga barangay officials na may hawak ng baril, mali ang nabaril na sasakyan, ah, ayon sa mga reports, at, uh, nabaril lang sa, mali yung nabaril na sasakyan kasi bina-, sila nga ang bumaril bago dumating yung mga police, di ba?
Correct, yes. Yung pala yung biktima, di ba, na dinadala sa ospital.
Correct. Yung B- <laughs> oh, correct. Sabi din ng dating P N P chief, meron silang nadiskubre ng mga barangay officials na nag-e-execute nga ng mga di umano'y drug couriers kahit na hindi pa nakakasuhan.
Oo. Mm.
So, Di ba, hindi lang kasi kasing simple na binibigyan ng baril to reduce the threat.
Oo. So ano kaya mga magiging safeguards? Paano ito hindi maaabuso, attorney?
Lahat naman ng bagay yata, di ba? Naabuso, tulad nga ng sinabi natin, eh, sa ngayon pa lang, kahit na hindi dapat magkaroon ng baril, yung barangay tanod, ang dami na dyan actually na may baril, di ba?
Meron, oo.
Kahit na may lisensya, sa dami pa lamang ng mga road rage incident, alam na natin na hindi garantiya ang lisensya na hindi sa maling paraan magagamit ito. So sa ngayon na maraming report na madaling makakuha nga ng lisensya, kahit na walang tamang gun safety seminar na inattendan, nagkakaroon pa rin.
Mm, mm.
Kailangan lamang magbayad ng fee, eh okay na. So parang sa mga nagbabayad lamang para makakuha ng driver's license, marami nang nakarelate dyan, di ba? At ito na lang, sa bawat New Year na lamang, na bawal magpaputok ng baril ang mga pulis at ang mga security guard.
Yeah, mm, shortcut.
Taon-taon meron pa rin nangyayari.
May lumulusot pa rin eh, oo.
Paano pa, di ba? Kung biglang bibigyan mo across the country, all the barangays, people.
Kung Mhm, mhm.
So there must be certain rules on how to weed them out at kung sino lamang. Kasi meron namang, meron naman po kasi tayong police.
Yes. Oo, talagang police visibility lang talaga, no?
Meron tayong police. So, yung barangay tanod, ang role nila is to go around, di ba, and watch, magmanman, di ba?
Oo.
So, tulad nga nung sasabihin din ng iba, libro, hindi baril, edukasyon, hindi bala.
Kaya lang Oo.
At baka rin mas malaki ang maging kabayaran na hindi kanais-nais ang resulta kung i-arm natin ang mga tao. Kasi nga tulad, di ba, a gun in somebody who's not trained to have it, or yung mental ano niya ay hindi dapat na humawak ng baril, eh baka mas malaki ang magiging problema natin.
Mhm, mhm. Yes. Mas okay pang makipagtulungan na lang ang barangay official sa mga police na na nag-training ng, 'di ba, ng taon sa paghawak ng baril.
Correct. Oo.
Doon lang dapat sa karapat dapat talaga yung uh, weapon na yan.
Correct.
Alright, maraming salamat, Attorney Gab.
<laughs> Maraming maraming salamat din.